Mas hig- mahigpit nang ipinatutupad ng mga otoridad ang no swimming zone sa baybayin ng Manila Bay sa bahagi ng Roxas Boulevard. Samantala, inoobserbahan pa rin sa intensive care unit ng Ospital ng Maynila ang batang nalunod sa Manila Bay kahapon. Ito ang balita ni Asher Cadapan Junior
Pansamantala po natin sinasara itong uh, seawall area. Lahat ho ng mga bisita, turista, mga kababayan, dito po kayo sa likod ng barikada.
Naglagay na ng barikada sa Baywalk area sa bahagi ng Roxas Boulevard ang Metropolitan Manila Development Authority, katuwang ang Department of Environment and Natural Resources at Department of Public Works and Highways. Bahagi ito ng mas mahigpit na pagpapatupad ng no swimming zone sa Manila Bay, bunsod ng panganib sa kalusugan na maaaring maidulot ng pagligo sa maruming tubig sa baybayin. Inihanay ang orange barriers tatlong metro mula sa concrete seawall ng Baywalk, alinsunod sa utos ng Manila Bay Interagency Task Force bandang alas siyete ng umaga kanina. Nakabantay din ang ilang tauhan ng Philippine National Police upang masigurong walang lalagpas sa barikada at magtangkang pumunta sa pampang. Sa kabila ng naunang pagbabawal ng mga otoridad, ilang pamilya at individual pa rin ang lumangoy at naligo sa naturang baybayin ng Manila Bay kahapon. Kasabay nito ang insidente ng pagkalunod ng labing isang taong gulang na batang babae. Naliligo ang batang si Rian Janiel Soriano kasama ang mga kaibigan nito lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang. Nasagip sa tuluyang pagkalunod si Rian ng mga tauhan ng M M D A, ngunit nakainom ito ng maraming tubig. Kasalukuyan pa ring inoobserbahan si Rian sa Pediatric Intensive Care Unit ng Ospital ng Maynila.
Oo, madami. 'Pag nakita niyo po yung itim na nainom, itim, eh, para siyang hindi ko alam kung burak yun o nainom niya lang yun sa tubig. Madumi po siya.
Asher Cadapan Junior, U N T V News and Rescue, Maynila.